Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may pagitan ng Malainen Bago at saka ng Calubcob, no? Barangay Calubcob at saka Malainen Bago na Cavite. Highlights ko lang sa inyo yung tulay dito sa may Erica, papunta doon sa may Parkstone sa Calubcob, no? Sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. May dati na siyang tulay. Ang problem dito sa tulay na to, kapag ka malakas ang ulan, tumaas yung tubig, nag-overflow siya doon sa tulay, sa dating tulay niya. So yung mga tao from sa loob at palabas, yung mga tao sa labas papasok, yung mga residente na, yung mga na-relocate ay hindi na makatawid kasi nga nag-overflow siya doon sa tulay. Dahil nga yung mga, kumbaga, mga putol na kahoy, kung ano-ano, bumabara doon sa parang butas niya, parang daluyan. So parang naiimbudo type siya, kaya yung tubig eh, umaapaw. So ngayon, ginawa nila ng bagong tulay. So hindi ko lang alam kung okay ba. Although maganda naman ang pagkakagawa niya, matibay naman talaga. Pero hindi ko ano kung ganun po ka, tawag dito, ka worth it yung paggawa uli ng panibagong tulay para doon sa papunta ng Parkstone. Pero sa akin, nung una nang ginagawa, natutuwa ako kasi sabi ko eh, sana itaas yung tulay kasi napakatarik nung lugar na to, nung tulay na to, papunta dun sa Parkstone at papunta dito sa may Erica naman. O, ilipat natin yung camera natin para makita nyo maayos. So, ayan, no? Ito na yung tulay. So, ito yung gagaling ka ng Erica, galing ng Malainen Park. So, ito yung tulay, pababa. So, matarik ito, yung tulay na to. Kung makikita nyo ng actual, yung tulay na ito, makikita nyo yan doon sa kabila, oh. Pag akyat na papunta doon sa Parkstone. So, yung mga nakabike ay hindi na makakaahon pagka nagbike pa sila riyan. Itutulak na lang nila, ibababa na lang nila, bababa na lang sila sa bike. At the same time, maglalakad na sila. And then yung mga e-bike na medyo hindi ganun ka, ano yung brand ba, ang tawag, basta makinarya, hindi rin kinakaya kung minsan sa pag-ahon dito sa tulay na to na ginawa dito papunta sa mga pabahay ng gobyerno sa may Calubcob. So ito yung lumang tulay. Ito naman yung bagong tulay na. Itong lumang tulay, kapag ka umuulan, so butas kasi yung ano. Although maganda yung pagkakagawa ng tulay, para sa akin matibay talaga kasi napaka-konkreto, napakasulid. Ang problema lang dahil nga yung daluyan ng tubig Ayan, oh. Ganyan siya. Ilan yung butas? Apat. Apat na butas. Parang naiimbudo. So kapag malakas ang ulan, malakas ang dalayong ng tubig, yung mga basura, yung mga putol na kahoy, putol na kawayan, na kung ano-ano pa, ay bumabara dito sa butas na to. At the same time, yung tubig, nahihirapan na siyang umagos. No? Nahihirapan na siyang umagos. So yun yung nagiging problema. Kaya nangyayari, makikita nyo kung gaano kataas yan, umaapaw dito sa taas. Pagka umapaw na siya, hindi ka na makakalabas pagkagaling ka dun sa loob ng pabahay ng gobyerno dito sa Calubcob. Pagka nanggaling ka naman dito sa may Malainen Park, ang Malainen Bago, Barangay Malainen Bago sa may Erica, hindi ka na rin makakapasok doon kasi napakalakas nga ng daluyong ng tubig, so delikado na. Either kung magtalagang eager ka na iano yung buhay mo, isuong para tumawid, makapasok doon, makauwi sa bahay ninyo, eh, pwede mong gawin. At ayun yung nagiging problema, no? Kikita niyo kung gaano kabilis yung takbo ni Kuya. So yun, pero sa tulay, paggawa ng tulay, napakasulit niya, no? Imagine niyo kung gaano nila ginawa yan, pinaganda talaga, pinatibay. Napakasulit. Pero ang nagiging problema lang, ayun lang, dahil nga nagiging imbudo yung daloy ng tubig. So ang ginawa ngayon, dito na tayo, gumawa ng panibagong tulay. Kasi nga, ang isa pa problema dito, dahil nga matarik itong tulay, ibig sabihin, papaakyat doon sa may Parkstone, makikita nyo kung titingnan natin, naging kalahati yung bahay, oh. Di ba? Pagkagaling ka dito, pagka tiningnan mo. So yung pagka tiningnan mo, magmula rito, papunta doon sa bahay, yung pinakatap ng lupa na yan, ayan, oh, kalahati na lang yung ng bahay ang makikita mo. Di ba? So ganun kataas. Kaya kapag galing ka dito sa baba, galing ka doon sa tulay, paakyat <laughs> diyan, minsan yung mga nagbabike, no, hindi na nila kinakayang umahon pa. So yung nagiging problema. Matarik nga siya. Okay? At yun, nakakatuwa kasi ginawa nila ng panibagong tulay. No? Ayan, no? Ito na yung bagong tulay. Itinaas nila ng mga 1 metro, siguro, yung taas nito. Maganda naman siya. Tumaas naman talaga. Pero, pagkagaling ka rin dito, tingnan mo rin, no?
Medyo tumaas yung bahay, ayan oh. At least kahit papaano, ibig sabihin, tumaas yung tulay. Di ba? Ang problem din, eh, matarik pa din kahit papaano. So, mas maganda sana para sa akin, no? Yung ano lang ba? <laughs> Yung pinaka-natural lang. Siguro may mga explanation yung mga engineer, architect kung bakit ganito yung ginawa nila. So, ayun. So, ang tanong dito, masusubukan natin kapag ka nagkaroon ng malakas na ulan, no? Kung aapaw pa ba yung tubig papunta dito sa panibagong tulay. Tingnan natin. So, ito yung magandang pagkakagawa. Dapat ganito. Tingnan nyo. So, dapat ganito yung pagkakagawa ng tulay, no? Kumbaga, hindi nila blinak itong lugar na ito, yung daluyan ng tubig. Hindi katulad dun sa kabila. Ayan, oh. Ayos, maganda ito. Para sa akin, goods na goods itong pagkakagawa ng tulay na to. At the same time, makikita nyo, talagang napaka-bulky, konkreto itong nandito sa gilid. Di katulad ng isang tulay doon, ibakal lang yung naging harang nila. Pero ito, talagang pinatibay nila ng husto. Napakaayos. At the same time, hindi nila hinarangan yung ilog, yung daluyan ng tubig. Hindi nila binutasan. Talagang tulay talaga siya. No? So sana mas the best kung itinaas pa nila ng konti para na sa ganun, hindi ganun katarik, no, yung pagsampa dito papunta dun sa Parkstone. So yun, yung update natin dito sa tulay. Nung una na ginagawa ito, tuwa-tuwa din ako. Nagugustuhan ko kasi nga ang problem dito kapag malakas ang ulan, talagang bumaba. So pagkagaling ka doon, so pasok ka dito, dalawa na yung tulay, at dadaan ka papunta doon. Ang problema lang, so dingal nga yung kanto na yan, no? Pagka nandito kang actual, parang kurbada talaga. So mas the best sana kung diniretso nila ito dito pag ganun, para mas malinis. So pagkagaling ka dito, ingatan mo yung <laughs> kanto na yan, pasok ka doon sa kabilang side ng ano na yan. Kasi nga kumipot din dito. Although maganda na yung tulay. No? Goods na goods. Ayan, no? Kita niyo yung kabilang tulay doon. Ayun, no? Bakal lang yung harang niya. Hindi katulad ditong bago na talagang konkreto. Talagang napakatibay. Ganda umaga po. <laughs> Na napakatibay. Ang problema ko lang ito, kasi pagkagaling ka dito, galing ka doon, papasok ka papunta rito, ikot ka papunta rito, kakanto ka rito. So, siyempre, ilag ka, papunta ka dito sa kabilang to. Yan, no?
Napaka-sharp din na gagawin mo dito. Kung nag-effort lang sana konti, no? Galing dyan, diniretso pa ganun, para mas maganda talaga. Di ka na paliko-liko. Well, sila naman nakakaalam mga engineer architect niyan. Sa akin eh, ano lang naman, friendly <laughs> opinion. <laughs> Pero the rest, maganda yung pagkakagawa nila ng bagong tulay na to papunta sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Kasi nga, tinaas na nila at hindi na nila blinak yung daluyan ng tubig, no? Sa ilog. Kasi itong luma, ang ginawa, talagang dahil nga, ang ganda talaga ng pagkakagawa, matibay para sa akin. Kasi concrete talaga. <laughs> Ang nagiging problema, yun nga, pakita ko ulit sa inyo. So ayun, ganyan, naimbudo siya. So pagka malakas ang ulan, di niya na kinakaya ang dumaloy, nababarahan pa siya ng mga kahoy. So lilinisin mo pa siya, tatanggalin mo yung kahoy para dumaloy ng husto yung tubig, no? Parang galing na tubig dun sa kabila doon, eh, makadaloy papunta rito sa kabilang side ng ilog na to. Ang problem eh, kailangan mo muna siyempreng paupain yun. Pahinain yung daloy ng tubig bago mo linisin, tanggalin yung mga kahoy na bumara sa mga butas nitong tulay na to. So, yun lang yung update natin. Overall, para sa akin, maganda yung pagkakagawa ng bagong tulay. Shout out sa contractor, no? Napabuti. At kayo na mag-decide kung worth it ba talaga yung ginawang panibagong tulay, no? Para sa pagpasok, pagpunta sa Parkstone, doon sa kabila dyan sa Parkstone, at paglabas papunta dito sa may Malainen Bago. So, ayun lang. Okay, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na po tayo. So, ayan yung sinasabi ko. <laughs> Pag nagbabike ka na normal bike lang, ayan, gagawin mo, bababa ka talaga para itulak. So, yun yung problem, no? So, kung medyo inelevate, inangat talaga ng konti, eh, di na kailangan itulak pa ni tatay yung bike niya. <laughs> At the same time, yung mga sasakyan na daraan dito, eh, hindi mahihirapan ng pumanik at bumaba papunta doon sa mga pabahay ng gobyerno dito sa may Naic, Cavite. Okay? Sinasabi ko, tulak ko talaga pagka ano, dahil nga matarik ko itong daan.